Tiniyak ng liderato ng Kamara na hindi maapektuhan ang pagtupad nila sa kanilang tungkulin sa kabila ng iba't ibang issue ngayon. Maging sina Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo at Davao City Representative Isidro Ungab naman, tiniyak na hindi maapektuhan ang kanilang serbisyo kahit pa inalis na sila bilang deputy speakers. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Kumpiyansa si House Ways and Means Committee Chair Joey Salceda na hindi makakaapekto sa trabaho ng Kamara ang mga kasalukuyang issue sa kanilang institusyon. Kahapon sa House Plenary Session, pinatalsik bilang House Deputy Speakers sina dating Pangulo at ngayon Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo at Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab. Ang ipinalit sa kanila, sina Isabela 1st District Representative Tony Pet Albano at Lanao del Sur 2nd District Representative Yasser Balindong.
Mas obsessed ang House hindi sa intramurals kundi sa trabaho. Kilala ko po ang dalawang yun at hindi yun makakasagabal sa kanila pong contribution sa House, sa trabaho ng House. Kilala ko po, having been a former Chief of Staff of President Gloria, having worked with her in so many other issues, I'm sure na she's also laser focused on very significant legislative initiatives in the House.
Ang Makabayan Bloc naman, sinabing normal lang din ang ganitong pagpapalit ng mga opisyal sa Kamara kaya't iginagalang nila ito.
Sa bahagi ng Makabayan Bloc, we just respect yung decision ng majority na kinakatawan ng speaker. It's a prerogative naman ng speaker at ng leadership ng House of Representatives yung pagpili ng mga deputy speakers.
Una nang ipinaliwanag ni House Majority Leader Manix Dalipe na nag-ugat ang kanilang pasya na alisin sina Arroyo at Ungab sa hindi nila pagpirma sa isang mahalagang resolusyong ipinasa ng Kamara nitong Lunes. Yan ang House Resolution No. 1414 na nagpapatibay sa integridad at karangalan ng Kamara sa gitna ng mga alegasyong ibinabato sa kanila at nagsusulong ng pagkakaisa at pagsuporta sa liderato ni House Speaker Martin Romualdez. Tugon naman ni Arroyo, nasa ibang bansa siya nang maipasa ang resolusyon kaya't hindi siya makapirma rito, pero patuloy naman anya ang kanyang suporta sa liderato ni Speaker Romualdez. Kasabay nito, nanindigan din siyang kahit kailan hindi siya sumuporta o nagtulak ng anumang hakbang para patalsikin si Romualdez. Pero kung may naninira sa kanya, wala na siyang magagawa rito. Habang si Congressman Ungab, sinabi ring tanggap niya ang naging pasya ng Kamara at suportado pa rin naman niya ang administrasyon. Pero gaano nga ba kahalaga ang posisyong Deputy Speaker sa Kamara at ano-ano ang benepisyo nito? Sabi ni House Secretary General Reginald Velasco, wala naman itong dagdag sahod pero katuwang sila ng House Speaker sa mahalagang gampanin sa Kamara at dagdag pa riyan.
The Deputy Speaker serves as ex officio member in all committees with the same rights and privileges as a regular committee member. So, all the committees in the House, including special committees, no? Ex officio member siya kagad. That means he can attend and vote, no, in these committees. And he can also designate a House member, no, to be his representative in that committee. So, very powerful ang Deputy Speaker, no?
Sa kabila ng mga isyu ngayon, kumpiyansa ang mga mambabatas na tuloy ang trabaho at ilang mahalagang panukalang batas pa ang kanilang maipapasa bago magtapos ang taon. Mela Lesmoras para sa Bayan.